Umaraw man o umulan, patuloy pa rin ang Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III sa paghahatid ng serbisyong pangkalusugan. Katunayan, sa kakatapos na pananalasa ng Super Typhoon Pepito sa probinsya, agad na tumungo sa bayan ng Umingan si Governor Guico kasama si First Spouses League Chairperson Maan Tuazon Guico para mamahagi ng tulong. Dito, daan-daang mga Pangasinense ang sumailalim sa libreng medical check-up sa pamamagitan ng GuiConsulta Program.
Kailangan amin nga Pilipino, amin nga Pangasinense, adda PhilHealth tayo dapat amin. Apo, tapno no ma-hospital tayo, adda usaren tayo nga medical insurance. Isu nga kayat ko, i-register kayo amin ti PhilHealth. Adda pay programa ti PhilHealth nga konsulta, free check-up. Every time, Apo, every year, agpa-check up tayo.
Ubing, kabataan, baket, wenno nakaiman, maramanan tayo iti serbisyo ni Governor Ramon Monmon Guico. Libre nga check-up, libre nga agas, adda pay kuartayo!
Hindi rin nagpahuli ang mga Pangasinense sa pagpaparehistro sa PhilHealth Konsulta Program. Bawat residenteng nagparehistro kasi ay nakatanggap ng tig-200 piso na magagamit nila sa kanilang food at transportation expenses. Nakatanggap din ang mga residente ng grocery pack sa pamahalaang panlalawigan. Sagot na rin ng Guico Kusina on Wheels ang merienda. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa kanilang tulong na natanggap.
Ako po'y nagpapasalamat sa ginawa ni Governor Guico sa aming barangay. Kasi maraming maitutulong po dito, sir. Yung ginawa mo, konsulta, mga medisina, at saka yung konting pang-allowance.
Maraming pasalamat at talagang magandang patakaran ni Gobernador at saka si Kan. Hindi ko na sasabihin si Gobernador Guico.
Patuloy pa rin ang pag-iikot ng pamahalaang panlalawigan, katuwang ang Provincial Health and Management Services Office upang mas mapalawig pa ang serbisyong alok na tiyak makakatulong sa mga Pangasinense. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.